Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Napakapait nga ng mangyayari kay Bubbles. Sa mismong kaarawan niya ay mangyayari ang pagdukot at pananamantala sa kanya ni Pablo. Hindi nagawang protektahan ni Tanggol si Bubbles dahil hindi sila magkasama. Pumunta kasi si Tanggol sa Kamao Gym para dalawin si Santino. Makikipagsuntukan pa nga si Tanggol sa Kamao Gym dahil kakampihan niya si Santino laban sa madayang kalaban. Sa kabilang eksena naman ay bahagi ng pag-iimbestiga at paghahanap ni Ramon kay Tanggol ay ipapakita ni General Rivas kay Ramon ang listahan ng mga kriminal na pugante. Umaasa silang isa si Tanggol doon. Ngunit ang mga mukha lang na nandoon ay ang grupo nila Amanda at Supremo. Pangiti-ngiti pa si David dahil wala sa listahan si Tanggol. Ngunit biglang nag-iba ang mukha ni David at napalitan ito ng takot. Hiningi kasi ni Ramon kay General Rivas ang listahan ng mga bagong laya. Kaya ang susunod na listahan ng mga bago na ibinigay ni General Rivas kay Ramon ay kasama na doon si Tanggol. Walang maiisip na paraan si Olga at David para mapigilan ang paglabas ng katotohanan. Makikita ni Ramon na Jesus Nazareno ang pangalan ng tumangay kay Mokang. Makukumpirma niyang ito ang kanyang anak dahil di magiba ang pangalan nito. Siguradong kanya-kanyang sisihan si David at Olga kapag lumabas ang totoo. Kanya-kanya din sila ng tago. Ang tanging magagawa na lang ni Olga ay patayin si Ramon kung kaya niya. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!